Damhin ang pagpapala ng Panginoon. Umawit ng mga papuri at pasasalamat. Ito ang Unang Salmo sa 702 DZAS Radio TV, Agapay ng Sambayanan.
Magandang araw, Kaagapay. Ako po si Pastor Ronald Llobrera, aagapay sa mga gagawing hakbangin sa pasimula ng araw na ito. Ang ating tatalakayin ngayong buong linggo ay isang napakahalagang paksa tungkol sa kalagayan ng buhay natin. Kalagayang nagpapakita na kailangan talaga natin ang Diyos sa buhay na ito. Ang ating paksa ay may pamagat na People Need the Lord. Natunay ang isang dakilang katotohanan na sa ginawa ng Panginoong Hesus sa krus ay hindi lang niya tayo pinatawad sa ating mga kasalanan, kundi pinanumbalik niya ang ating wasak na imahe o pagkatao at tayo ay muling naging buo. At yung wasak na imahe natin ay walang iba kundi ang Panginoong Hesus, na kung tayo ay nilikha ayon sa wangis ng Diyos, ang ibig sabihin, tayo ay pinuno ng pag-ibig sapagkat ang Diyos ay pag-ibig. Yan ang totoong pagbaybay ng pag-ibig na nasa atin, ang ating pagkalikha mula sa wangis ng Diyos na tayo ay tunay na minahal. Kaagapay, yan ang pinakaugat ng lahat, na ang Panginoong Hesus napako sa krus at namatay, nawasak upang tayo ay mabuo sa wangis bilang katuwiran ng Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesus. At hindi na nakatuon sa kasalanan ng ating pagkatao, sapagkat kung tayo ay laging nakatuon sa kasalanan, ay maaaring lagi tayong tumatakbo papalayo sa Diyos. Bakit? Sapagkat ang lagi nating iisipin, banal ang Diyos at ako ay masama. Yan ang madalas na dahilan, Kaagapay, kung bakit maraming tao kapag inanyayahan mong magsimba, ang isasagot ay, huwag mo muna akong ayain sa simbahan, ayusin ko muna ang sarili ko. At tila bagang sinasabi mong, pupunta na lang ako sa ospital, sa doktor kapag magaling na ako. Ang isa pang dahilan ng marami kapag ako ay papasok sa simbahan, na ipapaalala sa akin kung gaano ako makasalanan at ako ay hindi karapat-dapat dahil banal ang Diyos. Kaagapay, yan ang kaisipan ng mga taong nakatuon sa kasalanan. Subalit noong dumating ang Panginoong Hesus at sa kanyang pagkapako sa krus, sinira niya ang ganyang pananaw ng tao.
Na kahit sa ating makasalanang kalagayan, dahil sa ginawa ng Panginoong Hesus na paghahandog ng kanyang buhay, tayo ay naging matuwid. Tayo ay nilinis mula sa ating mga kasalanan. Ang tanong, ito ba ay magandang balita para sa iyo? Para sa atin? Sapagkat marami tayong mga naririnig na tila bagang ang Diyos ay sadyang napakalupit at tayo ay parurusahan niya sa tuwing tayo ay nagkakasala. Kaagapay, yan ay maling pananaw tungkol sa Diyos. Maaring yan ang palatuntunan ng relihiyon at ito ang madalas na nakapagpapabigat sa tao. Tama, kaagapay, ang Kristiyanong pamumuhay ay sadyang napakahirap dahil ang Panginoon ay banal at para bang napaka-imposibleng tayo ay mabuhay na sumusunod sa Kanya. Yan ang dahilan kung bakit ang Panginoon ay nabuhay sa ating piling at siya ay sumaatin. May isang lumapit at nagsabi sa akin ng ganito, "Pastor, hindi na po ako magsisimba kasi yung aking kaibigan laging nagsisimba, pero ang sama pa rin ng ugali." Kaagapay, yan lagi ang tensyon natin na kailangan nating magpakabanal sapagkat ang akala natin ang pamumuhay bilang isang Kristiyano ay paggawa ng mga banal na gawain. Ang paggawa ng banal na gawain ay isang napakagandang bagay. Subalit yan ay hindi natin kayang gawin sa ganang sarili natin. Imposible. At yan ang dahilan kung kaya't kailangan natin ang habag at biyaya ng Diyos para sa atin. Subalit ang tanong, paano ba tayo mabuhay sa ilalim ng biyaya ng Diyos? Bibigyan kita, kaagapay, ng isang nakalulungkot na kwento. Maraming pagkakataon na dapat ang tao ay nabubuhay sa biyaya ng Diyos, subalit ang nakalulungkot, maraming umaabuso o umabuso sa biyayang ito. Ginamit nila ang biyaya ng Diyos upang sila ay gumawa ng kasalanan. At ang sinasabi ng ilan, okay lang yan, may awa at biyaya naman ang Diyos. Ang totoo, kaagapay, kahit anong nagagawa nating pagkukulang at pagkakamali, hindi nauubos at hindi nawawala ang biyaya ng Panginoon sa atin. Subalit ang napakahalagang katanungan ay ito, paano ka ngayon kung nabubuhay ka sa kasalanan? Paano tayo ngayon mabubuhay sa ilalim ng habag at biyaya ng Diyos kung tayo ay mabubuhay sa kasalanan? Kaagapay, hinding-hindi mo malalasap ang buhay sa ilalim ng biyaya ng Diyos kung mabubuhay ka sa kasalanan. Sapagkat lagi ka lang nangangamba, lagi kang takot, lagi kang guilty. So papaano ka ngayon?
Kaagapay, sa totoo lang, ito ay isang napakahirap na bagay na kung paano mo lalabanan ang tensyon na yung tao minsan susunod kapag tinakot lang. Ang buhay na ito ay malayo sa biyaya ng Diyos. Gugustuhin niyo ba yung tinatakot lang kayo? Alam mo kung bakit ganon? Dahil halos lahat tayo lumaki sa kapaligiran ng may takot. Bakit ko ito nasabi? Maliit pa tayo, yung mga magulang natin ay lagi nating naririnig sa kanila ang mga katagang kapag hindi ka sumunod, kapag hindi mo ginawa yan, grounded ka. At nagsisimulang tayo ay matakot. At dahil dyan, tayo ay susunod dahil tayo ay tinakot lamang. Hindi dahil sa masunurin tayo kaya tayo sumusunod, kundi tinakot lang tayo. Subalit ang nakalulungkot, kapag wala na yung kinatatakutan natin, magsisimula muli tayong sumuway. Kaagapay, ang nais ng Panginoon, tayo ay sumunod sa Kanya, hindi dahil tayo ay natatakot na maparusahan niya. Ang nais niya ay iparanas ng lubos sa atin ang kanyang biyaya at pagmamahal. At ito ang magiging lakas at motibasyon natin upang sumunod sa Kanya at gawin ang Kanyang kalooban. Hindi ba't napakasarap isipin, kaagapay, na ang Diyos natin ay hindi katulad ng iniisip natin sa Kanya, na isang malupit na Diyos, kundi ang Diyos natin ay isang Diyos na punong-puno ng biyaya at pagmamahal para sa atin. At kapag ang biyaya at pagmamahal na ito ay iyong naranasan at iyong ipamuhay, ito ang magdadala sa iyo sa totoo at tunay na pagbabago. Isang pagbabagong walang halong takot, kundi totoong pagbabagong puno ng pag-ibig na galing sa biyaya ng Diyos. Amen. Sa Diyos ang lahat ng papuri. Magkarinigan muli tayo bukas, kaagapay, sa kapareho ring oras, 5 to 5:30 ng umaga. Dito lamang sa ating himpilang 702 DZAS RadyoTV, Agapay ng Sambayanan. Tandaan, si Kristo lamang ang tanging daan, kaya't buhay mo'y kay Kristo lamang ilaan. Ako po si Pastor Ronald Leobrera. Magandang araw. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
Pagpalain siya sa kanyang mga gawa, nagpapagal, gumabi man umaraw. Tangan ang hiling, buhay na maginhawa. Galak sa puso, naway mag-umapaw. Suklian man di ng salamat at pag-ibig upang pagsusumigasig lalong lumawig. Pagod mang katawan, walang aayawan. Laanan pa ng ibayong kalakasan. Siya nahirati sa pagpupunyagi, gawaran nawa ng 1,001 ngiti. Pagpalain nawa gawa ng mga kamay, tanging hangad ay maalwang buhay. Nag-aabang ang bagong araw, sa katapatan mong kailan may di bumibitaw.
Panginoon, maraming salamat po sa panibagong araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa. Sa aking paglalakbay, kayo po ang siyang gumabay. Sa paghawak ko ng aking manibela, ikaw ang siyang maging direksyon. Sa bawat tutunguhin, sa bawat paroroonan, ligtas na biyahe ang aking hiling. Pagpalain nawa ang aking mga kamay upang maihatid ng maayos ang bawat mga sakay. Bigyan po ninyo ako ng matuwid na pananaw at mahabang pasensya sa mga kakaharaping pagsubok sa lansangan. Paghariin po ninyo ang pusong mapagpakumbaba at malawak na pangunawa sa kapwa. Dalangin ko po na sa maliit kong pamamaraan ay maging pagpapala ang aking sasakyan. Sa inyong mga kamay, isinasaalang-alang ko ang kaligtasan ng aking patutunguhan. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Iyong napakinggan ang unang salmo sa 702 DZAS, Radio TV, Agapay ng Sambayanan.